Hello, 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 si Miss Ito, transform na ulit.
Hello, si Miss Ita! Nandito ako ngayon sa SM Mega Mall, sa SM Appliances, kasi mamimili kami ng lahat ng appliances dito. Marami kasi kaming pera. Sana true! Pero ang totoo, bibili kami ng bagong ref ni nanay. Matagal na niyang plano na bumili ng bagong freezer para sa kanyang tindang yelo. Kasama ko ang ate ko, pamangkin kong si Alex, nanay ko syempre, at of course, si attorney. Sa pagkakataong ito, hindi kami ang bibili at mag-aambag-ambag para sa freezer ni nanay. Nag-ipon talaga si nanay para siya mismo ang bumili ng kanyang sariling freezer. Gusto namin kami na yung gumastos, pero sabi niya, pera naman daw niya kasi ang dami na daw naming binibili sa kanya. Keme. Sa mga hindi nakakaalam, si nanay ay nagtitinda ng yelo at soft drink sa amin. Yan yung kanyang pampalipas oras at yung ginagawa niya araw-araw. Alam mo na, matanda na, gusto niya meron siyang pinagkakakitaan at hinahayaan namin na lang. Bago pa kami pumunta sa SM Appliances, eh yung ate ko ay nagtingin-tingin na sa Western at sa SM Appliances at meron na siyang nakita. Maliit lang ang gusto ni nanay at pure, pure, pure pre-freezer lang. Proud kami dyan sa nanay ko kasi kahit maliit lang yung negosyo niya, alam mo, nakakaipon siya. Plus yung mga ibinibigay naming pera, buwan-buwan at lalo na pagpasko, ang laki ng kanyang nakukuha. Napansin ko habang tumatanda yung mga magulang natin, ayaw nilang mafe-feel na parang wala na silang silbi, lalo na kapag malakas pa sila, lahat gagawin nila para makatulong sa atin. At kilos sila ng kilos at gusto nila pa rin kumita ng sarili nilang pera. Comment nga kayo kung ganito rin yung mga magulang ninyo, yung talagang ayaw nila maging pabigat sa mga anak nila. Kaya swerte ako na may nanay akong kagaya niya. Hollywood si Miss Ito. Hola! Eh, pantal. Kinagat. Nay, masaya ka ba sa ref mo?
Wala pa nga, hindi pa nga niya nakikita eh.
Parang hindi naman masaya. Masaya ka ba? May ref ka na?
Oo, matagal ko nang gusto bumili. Nasa kabila pa tayo nun.
Hindi yun ref freezer.
Ay, freezer. Yung bago mong freezer.
Ganda nga yun.
Actually, babalik ko yung pera mo eh. Kasi na lang, gift ko yun sa'yo.
Huwag na eh. Magbabayad din naman ako sa kuryente. Ba, di ba? May binabayad na ako.
Ang kuryente namin ay 4,000. Magiging 10,000 na po. <laughs> Di ba, sis? Thank you, attorney.
At saka yun, kapag tag-ulan, di ko naman yung gagamitin. I-off ko yun.
Gagawin bangka kasi nga nagbabaha, di ba?
Baka masira naman yun.
Hindi.
Salamat sa aking kapatid at kay Alex Pretty. I like your hair, sis.
Si Ruby nga eh, kapag mahina na yung mga ulan, ino-off niya yung iba.
More chika, more chika.
Marami kasing freezer yung freezer.
Freezer. Ano ba kasi yung mga sa ano mo doon, yung mga regular customer mo, taga saan ba yung mga bumibili sa'yo?
Yelo lang. Sila Ampaw, sila Munti ba? Tapos yung taga Bridgetown, at saka yung mga tao doon na napunta sa akin yung mga bumibili.
Oh, lagot. Di ba? Kaya mo pa ba magbuhol-buhol?
Oo naman, kulang pa nga yun. Yung Eden pa, nagsusupply pa sa akin, nakakapagkano.
Sa Ate Eden, hindi. Ano, tulungan mo si Ate Eden kasi <coughs> ayun, yun lang naman.
Kamusta naman si Ate Eden?
How loud to Miss Ato. Thank you, sis, attorney, for ano, accommodating us and accompanied us and driving. And thank you for basta, ang ganda ni Alex, oh. Parang dalawa lang kami dito.
Ilang kaya ang matitira?
Ang ganda ni Alex, no? Hello to Miss Ato, guys. Dumating na yung ref ni Nanay. Tok na tok ako. Charan! Marami ka na magagawang yelo, Nay. Kasya kaya yan, kuya? Sana feeling ko kasya. Guys, bumili kasi si nanay ng ref para... Kasi lagi siyang naubos yung yelo niya. Pang-business niya yan. Dito siya itatabi sa old ref namin. Asa si Pio? So, eto na siya. Yung isa naming ref.
Walang bunting doon ka na. Ay,
Ang dumi ngayon lang nalinis yan simula nung lumipat tayo. Hindi naman niya yan size kasi. Bibili na lang ng bagong panapin dyan. Saya ka ba sa bago mong ano, ref? Ba't ka ba bumili ng ref, Nay?
masaya. Para sa negosyo, sa yelo. Wala naman akong ibang interest dito.
So, paano yung kuryente?
Ay di magbabayad ako, iipunin ko talaga ang ano nito.
Kaligayahan mo ba yan?
Oo, kaligayahan ko to.
Mas
Bakit ko pa gusto kong ganito?
marami ka bang benta ng yelo?
Dadami yan, lalo na sa tag-init. Kahapon nga, 15 piraso, magbubuko lang yun ha. Tapos yung sa Bridgetown, 6. Bumili pa yung sa school, 4.
Oh. Oh, suki niya.
Sa kapitbahay pa.
Eh, yung daliri mo, baka mapagod kakabuhol.
Hindi naman araw-araw yan. O, diba?
So, ang dami mo na palang naipon. Kakayelo.
So,
Iniipon mo. Ano mga binibigay namin?
pero, meron pa nga ako dun eh, nasa 15 pa yun.
Marami ka man naman pera eh.
Hindi naman naubos yun. Kahit bumili ako ng ref. Kung itatago ko, di kikita yun.
Ilan kaya magagawa mong yelo dito?
Ha?
Ilan magagawa mong yelo?
Hindi ko nga alam kung ilang ilalagay dyan.
5, 20.
5 ito, 7 eh. Bawat isang ganun. Upada na.
Okay. So may happy mommy na naman, may happy nanay. Natupad ang kanyang ref. So tingnan natin kung magkano yung magiging kuryente namin.
Tata.
At kung ilan yung kung mauubos ba. Kasi pag hindi talaga, ibibenta ko na lang yan lahat.
Wala naman nagtitinda ng yelo dito, kundi ako lang.
So Panasonic din tong uluma namin. Tapos Panasonic din.
Mga ano yun.
Ito inverter. Ito hindi to inverter.
Inverter yan. Ayan, nakalagay dyan.
Inverter ba?
Inverter din to eh.
Pero manual siyang nililinis. So gusto niya yung ganyan. Ano ba yung hinahanap mo sa ref? Yung ano? Yung ano yung tawag dyan? Yung ganyan?
Malakas sa magnet.
Malakas daw ang magnet.
Tingnan mo, mahirap buksan. Lalo na yung pag naka-off.
So maglalagay na siya mamaya. So sabi, alas 8 hours daw bago daw buksan yan. So alas 6 pa niya yan malalagyan ng yelo. At kailangan gumawa na siya ng maraming yelo.
Bago.
Actually, Nay, pwede ka na gumawa ng yelo, tapos ilagay mo na siya dyan.
Oo, tapos i-on na lang mamaya. Hindi lalagay ko.
Kung wala kang ginagawa. Siya, ang laki ng yelo niya eh. Pakita ko sa inyo yung sample ng gawa ni nanay ng, diba? Tas 5 piso lang namin to niya nabibenta. Ganto kalaki oh. Ayan oh, tingnan nyo. Sa ibang barangay, 6 na to eh. Ala, 7 eh. Mga ganto kalaki. Sa kanya, 5 lang. Kaya ang dami bumibili. Dapat taasan na niya 6. Kasi may bumili na siya ng bago. Di ba comment nga kayo kung magkano yung ganong size ng yelo sa inyo. Di ba 6 na yon, 7. Comment nga kayo guys. Kasi kung hindi, bibenta ko na lang lahat ng ref. Bibenta ko, ipapa-ending ko na lang to. Oh, happy na naman siya. So yun lang. Happy mother is happy. Happy birthday and happy new year and happy life. Love your mother. Hello to Miss Ada. Nay, tingnan mo yung ref mo. Buksan mo. Tingnan mo yung bago.
Bakit?
Matigas na. Ang bilis.
Tigas.
Tingnan mo.
Grabe ko.
Tingnan mo nga.
Ba yan?
Hawakan mo.
Pangalo malamig, oh.
Siyempre, hindi ba yung titigas? Kalalagay mo pa lang.
Uy, para saan ba to?
Hindi ko alam eh. Titingnan ko pa yung manual. Masaya ka ba sa ref mo, Nay? Or balik na lang natin?
Balot, balot, balot ko na.
Nay, masaya ka ba sa ref mo? Ibalik na lang natin.
Ano ibabalik?
Ano?
Lalo na pag kumita na yan.
Ano? Masaya.
Masaya ako siyempre. Lalo na pag kumita na.
Okay.
Ano?
Baka hindi ka masaya.
Bibilhin ko ba yan kung di ako masaya?
Talak-talak na naman siya eh.
Hello, si Miss A to.